Welcome to Mount Lawad!
Naghahanap ka ba ng lugar na gustong puntahan dito sa bayan ng DRT? Meron itong malinaw na tubig at may napakagandang view ang inyong makikita. Pwede ito for family or barkada outing. Tahimik ang kapaligiran at higit sa lahat, may malawak na lugar na pwede nyong ikutan. Dito lang yan sa Mount Lawad Adventure Park. Tara at samahan niyo po kami sa aming panibago na namang adventure. Welcome back mga katambay. For today's video, samahan niyo po kami sa aming panibago na namang adventure. Ngayong araw nga ay pupuntahan namin ang Mount Lawad Adventure Park dito sa bayan ng DRT Bulacan.
So ayan guys, nandito na tayo sa Mount Lawad Adventure Park. Ayan, itong Mount Lawad ay located dito sa Sitio Kamalig, DRT Bulacan. Sitio Kamalig, Barangay Kalawakan, DRT Bulacan. Ayan, so ito yung ating mga kasama, si Ninong Kram, Ninong Arman, Takano, Boy Palaboy. Hey! Dito natin dadalhin yung mga gamit.
Tapos dun ka sasakay.
<laughs> Ayoko dyan, taas dyan. Ayoko. <laughs>
Kung marami kayong gamit at ayaw nyo magmotorsiklo pababa ng Mount Lawad, ay pwede kayong umarkila ng 4x4 sa halagang 800 pesos. Ito ay bali ka na.
At dito ako ata tumatakbo din.
Oh, ito na yung ano oh. Ayan ang taas. Wow! Sana all!
Tayo pa!
Ah, di ba? Ayan, ito na tayo. Woohoo! Ito na ba yun? Oh!
Ito ba yun? Bitin pa kami eh. Gusto pa namin.
Wow!
Meron pa.
Yun na daw pala yun.
Marami ng isang matarik-tarik pa.
Ay, shit. Pa pala.
Ano na ba? Ayoko na.
Okay guys, nandito na tayo sa pinakabukana. Ito yung palatandaan. Let's go for roading.
Bakit na daw?
Woo! First time ko sumakay sa ganito. Tara, Rudy! Success! Dito na tayo sa Mount Lawad!
Ay, ang lupit mo, Arnel! <laughs> Binabali
Grabe.
Grabe yung hawak mo sa itlog. <laughs> Nako po!
Hindi.
Shit! Palaboy lang malakas! Tangina, binabali pala! <laughs> Ang lupit mo pala, boy! So, binaba nila Ninong Arman, Ninong Takano, tsaka ni Kram, Ninong Kram, yung mga motor nila.
Yun na ba yun, no? Wala namang kabagay-bagay.
Okay, lupit.
Scam kami, scam!
Yun na ba yun? Tayo na binaba dito sa Mount Lawad. Ang lupit nyo!
Kamote, nakarating ng ilog.
Pagdating mo sa mismong campsite ay tatambad sa iyo ang napakagandang lugar ng Mount Lawad na mala paraiso sa ganda.
<laughs> Ayan, naliligo sila. Mga lokal kayo, di ba? Saan kayo? Taga saan kayo?
Tagalabas lang po.
Dito lang sila, mga lokal sila ng DRT.
Ang entrance fee nila dito ay 50 pesos per head kapag day tour. Kapag overnight camping naman ay 100 pesos. Sa overnight camping naman ay mandatory ang bantay or taong mag-a-assist sa inyo kapag meron kayong kailangan for only 500 pesos. Dito ay meron din silang tipi house na pwedeng rentahan. Ang small tipi house ay 1,000 pesos. Ang medyo malaki naman ay 1,500 pesos. Ang cottage naman nila dito ay 300 pesos. Kung gusto mo naman ng extreme adventure ay meron sila ditong pinaparentahan na ATV sa halagang 100 pesos sa isang beses na pag-ikot sa kanilang trail. O di ba very exciting dahil medyo challenging ang kanilang trail. Kung gusto mo naman mag-overnight camping at wala kang dalang tent ay huwag mag-alala dahil meron sila ditong pinaparentahan na tent sa halagang 300 pesos. Kung meron ka naman sariling tent ay meron sila ditong tent pitching na 50 pesos. Pwede rin kayong mag-hike sa Mount Lawad Peak. Meron itong entrance fee na 50 pesos. At take note, kakailanganin nyo rin ng mandatory tour guide pag aakyat kayo ng peak ng Mount Lawad. Ang bayad sa tour guide pag akyat sa peak ng Mount Lawad ay 300 pesos. O di ba talagang napakaraming activities na pwedeng gawin dito sa Mount Lawad Adventure Park. Kaya ano pang hinihintay nyo sa mga gusto ng mga extreme adventure, puntahan nyo na at bisitahin nyo na ang Mount Lawad Adventure Park. Para sa mga karagdagang katanungan ay bisitahin nyo ang Mount Lawad Adventure Park Facebook page. Ako po ang inyong dakilang tambiyahero. Hanggang sa muli. Paalam!
Shout out kay Ninong Simax. Uwi na kami! Tapos na ang aming adventure dito sa Mount Lawad. Ayan, hanggang sa susunod na adventure mga tambay! Wow! Oh! Woohoo! Yeah! Tarek! <laughs>